O Jordan, inumin mo na to, ha? Anti-swelling yan. Pag may naramdaman ka pang kirot sa pilay mo, sabihin mo lang sa akin, bigyan din kita ng pain reliever.
Thank you, ah.
Pero kamusta pakiramdam mo?
Magandang hapon po.
Ah, sir. At alika ho, tuloy kayo.
Salamat po.
Ano, ah, what can we do for you?
Ah, naparito po kami para magbigay ng update kay Mister Manansala. Tungkol po ito sa isinagawa namin paghahanap kay Missus Shaira Manansala at sa anak nitong si Jordan Junior
Bakit? Nahanap niyo na ba?
Tukoy na po namin. Ah, nakatanggap po kami ng report mula sa aming informant na kasalukuyan po nagtatago si Missus Manansala sa isang bahay po sa San Pascual. Nakipag-coordinate na po kami sa mga lokal na pulis doon. Nagpadala na rin ako ng mga tauhan ko para sa gagawing search and rescue operation.
Kung ganun, sasama ako sa inyo.
Jordan, Jordan, ano ka ba? Anong pinagsasasabi mo? Hindi ka pwedeng sumama sa kondisyon mo. Baka mamaya lumala ang pilay mo.
Tama si Cristy Jordan. Baka imbis na makatulong ka, eh, ikaw ang mapahamak.
Pero ma, ayaw ko naman tumungangalan dito. Nangako sa kapatid ko na bago siya mamatay, na aalagaan ko at poprotektahan ko yung pamangkin ko.
Pero Jordan, huwag ka nang magpumilit. Hindi ko hahayaan na ikaw naman ngayon ang mapahamak. Ako na ang sasama sa mga polis.
Cristy!
Jordan, please, magtiwala ka na sa akin. Gagawin ko ang lahat. Masigurado ko lang na ligtas si Jordan Junior Okay. Ma, una na po ako, ma.
Mag-iingat ka, ha?
Dala ko naman po ang cellphone ko, kaya mag-text na lang kayo or tumawag kung may kailangan din kayo at makikibalita rin po ako agad.
Cristy, mag-ingat ka.
Yes, sir.
Sir, alagaan yung anak ko.
Kami na po bahala. Men, let's go.
Saan po tayo? Sa San Pascual, banda?
Dito po.
Hello? Hello, Christina. Saan na kayo banda?
Jordan, nasa highway na kami. Siguro mga less than half an hour pa bago kami makarating dun sa location.
Wala na bang mas bibilis pa sa biyahe ninyo? Baka mamaya matunugan ni, ni Shaira na may mga pulis na darating. Makatakas na naman yan.
Sabi ni Lieutenant Alvarez na may advanced team na ng mga local police dun sa bahay ng kasambahay ni Shaira. Kaya Jordan, huwag ka nang mag-isip-isip ng kung ano-ano, okay? Dahil ginagawa na namin ang lahat.
Sana nga maabutan niyo siya sa bahay na yun. At sana ma-rescue niyo yung pamangkin ko. Hindi ko mapapatawad yung sarili ko, Cristy, kung may mangyari sa anak ni Jeff.
Kaya huwag ka nang mag-alala, Jordan. Dahil hindi rin ako papayag na madamay sa gulo ang bata. I will make sure that he gets home safely. At yung Shaira na yan, sisiguraduhin ko rin na mahuli na siya para matapos na yung kasamaan niya. Saan po tayo banda?
Dito po tayo.
Dito po banda, sir?
Doon po. Ingat po kayo. Dahan-dahan lang.
Ayan na si Jordan! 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 Ayun, andito na si Tita Cristy. Maraming salamat po. Salamat sa Diyos. Ito siya.
Sir! Sir, nasaan po si Shaira? Bakit siya lang po yung hinuhuli ninyo?
Wala rito yung suspect nung dumating kami. Yaya at bata lang ngayon inabutan namin.
Aminin mo na kung nasan siya, yung walang yang amo mong yon. Huwag mo na siyang pagtakpan. Gusto mo ba ikaw lang yung maparusahan dito? Eh, turo mo na kung nasan siya.
Hindi ko po alam kung nasan po si Ma'am Shaira. Inutusan lang po ako maghintay.
Rason, dali mo na siya doon.
Ayoko.
Diaz! Reyes!
Wag po!
Baka hindi pa nakakatakas yung suspect. Bumuo kayo tig-isang team. Hanapin niyo na agad. Move!
Yes, sir.
Ma'am, makakaasaw kayo na gagawin namin ang lahat ng aming makakaya para mahuli agad yung suspect.
Maraming salamat.
Wala po nga naman. Makakaasa po kayo.
Sir, excuse me po.
Oh, yes.
Sir, may nagradyo po sa amin. May sumabog daw pong bangka malapit dito.
Men, search the area. Move!
Lieutenant Alvarez, lulan po ba si Shaira ng sumabog na bangka?
Ah, uh, Missus, biniverify pa po namin. Sa katunayan po, nagbigay na ako ng instruction sa mga tauhan ko na i-search po ang buong perimeter para mahanap ang katawan niya. Pinaparetrieve ko na rin po doon sa may wreckage ang lahat ng posibleng magamit na ebidensya.
Okay po.
O Diaz, balita.
Ongoing pa rin na, sir, sa paligid ng explosion area. Pero mukhang mahihirapan ng mga tauhan natin.